Si Sanaya?
Ano mo si Sanaya? May jowa ka na?
Ha? Ano mo yun si Sanaya?
Pangalan?
Ha? Ano pangalan ng jowa mo?
Ang dami ko pang kakati.
Anong kat? Ang dami mong kahati? Nakaklase. Nag-aaral ka na?
Sinong gusto mo ron?
Sino ang jowa mo?
Sangaya!
Si Sanaya?
Ano mo? Ano mo si Sanaya?
Ah!
Ano mo yun?
Pag siya napunta lagi, naglalaro kami.
Ng ano?
Tago-taguan.
Maliwanag ang buwan?
Tapos ako nagtago ako sa bahay namin. Hindi niya ako nakikita. Nandun ako sa ilalim ng mesa.
Daldal.
Ang daldal?
Obay pati kay Ate Marge.
Tapos tumakbo ako. Inabi ako ni Sangaya. Takot na takot ako eh.
Ang daldal talaga.
Natayo na yung balahibo ko eh.
Nga, paano, paano mag-fashion?
Paano si Rabia magpa-show?
Paano, paano, paano magpasensya?